Yan guys, kain tayo. Kain tayo guys. Yan yung ating ulam ngayon. Meron tayong laman loob na inadobo, patis, with sili, at ito sili rin to. At ito yung ansala, ensaladang kangkong. Masarap to guys. Uh, kung ikaw nga ay medyo nagtitipid at walang income, kangkong lang. Yung ensaladang kangkong ay napaka sarap iulam. Asin lang. Ito lang mga ingredients yan. May halong ka lang thirty pesos, may ensaladang kangkong ka na. Sarap guys. At saka huwag yun. Ito masyado na nga naluto eh. Sinapabayaan ko. Hmm. Dami guys. Sarap. Tapos ito yung sili. Mm. Mm. Yummy. Tapos lalagyan na yung kangkong, sausaw mo ng konting ganon sa patis, ang sarap. Tapos kakagat ka ng sili. Wow! Mm. Ayun no. Yung habang nagbablog ako, ay <clears throat> nagluluto ako ng ensaladang kangkong. At ito, mas malasa pagka mayroon kang ganito. Nataon lang na meron akong ganito, gawa ng, so dagdag pampalasa. So malasa talaga ang kangkong. Lalo ensalada, medyo ano mo lang ng asin, buran mo lang ng asin. Wow, wow. Suabe niyan guys. Mm. Ito yung laman loob na bininta sa akin. Ano to eh? Nasa apat na kilo, six hundred. Isang linggo ko ng ulam hanggang ngayon. So, no blood. <laughs> Kaya bawiin natin sa kangkong. Ayan. Legit na ano to na na pampaano ng ng ating tiyan. Panlinis.
Kung may ulcer ka, gamot to. Yung ating kangkong na ensalada. Bitsin lang, bawang, isang butil na bawang, kalahating sibuyas. Dahil nagtitipid tayo dahil napakamahal na ng sibuyas. Hindi na yan magbabago guys. Kaya kailangan natin i-reduce natin yung dating buong nilalagay natin sa ganitong gulay ay isang buong sibuyas o dalawa pa. Ngayon ay kalahati na lang. <laughs> At sobrang mahal guys, sobra. Magparaw ng palengke, mag hindi araw ng palengke, ganon ang sibuyas. Ganyan na ang paninda ng ating market. Grabe. Hindi lang siguro dito sa Subic, ewan ko lang ha, sa iba. So mahigit dalawang daan ang isang kilo. Isipin mo yun. Sibuyas lang, mamumulobi ka na. E paano kung dalawang daan lang yung pamamalingki mo? singkwentang ulam, isang kilong bigas, wala ka ng pamasahe kung dalawang, kung sasakay ka pa, di ba? Kaya grabe. Sobrang ng ano natin, sobrang ng pagtitiis natin. Pero okay lang yan. Uh, sikap lang tayo. Huwag natin silang intindihin. Ayusin lang natin yung ating sarili. At kailangan lagi tayong kumapit sa Kanya para lagi tayong niyang igagay para sa ating mga kapahamakan. Sana'y maalpasan natin lahat ng ating mga problema. So yun, maraming maraming salamat guys. Ang sarap kumain. Mm, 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 mm. Ito, sili. Mm. Sili ulit. Mm. Ang sarap kumain, di ba? Ganun ka ano yung yung buhay na mahirap. Pag mahirap tayo, magtiis tayo. Yan ang, yan ang kaloob na sinasabi. Huwag nating sisihin ang sarili natin. Huwag din natin sisihin ang ating mga magulang. At ganun din sila. Kung anong paghihirap natin ngayon ay ganun din sila. Nung tayo, nung tayo ay ginagawa pa lang. <laughs> Hirap na hirap sila. Kaya, kung ano yun dyan, yun. Hanap ka ng wala. Ba? Yan sinasabi ko sa inyo, yung kangkong lang. Buhay na tayo dyan. Ang kangkong, kahit saan ka pwedeng pumunta. Maraming kangkong nandito sa paligid ko, pero marami na naman nagtitinda. Ba't ko pa eh, buwis buhay din. Kahit anong gawin mo, buwis buhay din, di ba? Kasi pumunta ka ng kangkungan, malay mo, may ahas doon. <laughs> Hindi, bumili ka na lang. At least ligtas ka. Oh. Isa pa yung pagod.
Ano ba yan? <laughs> Hindi, tama yun. Practical lang kailangan natin sa buhay. Makontento tayo kung ano yung mga nandiyan dyan. Kung anong nasa hapag, okay na yan. Huwag na natin hanapin yung wala. Bakit tayo, bakit kangkong na naman ang ulam natin? Bakit gulay na naman yung ulam natin? Natural lang yan. Pasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil meron tayong inahain sa ating hapagkainan. Di ba? Ang importante, ito, yung bigas. Ako kahit na may pera ako, mas gusto ko pang kumain ng para hindi makagastos. Meron lang mantika at asin. Okay na sa akin yung kamatis, tapos na. Maligaya ng tiyan ko nun. <laughs> Tulad nito, kangkong, maubos ko. Oh. Kasi ang sarap. Oh. Ganyan ang mga subo ko. Oh. Dahil sa kangkong, malalaki ang subo ko. Kasi ang sarap. Oh. Hmm? Hmm. Well, yun. Yummy. Yummy. Mm. Ako, kagat ng sili. Mm. Mm. Oh, yung kalahati, lagay mo sa kanin. So yun guys, ah, hindi naman sa pag-ano, ang buhay natin ay hindi natin kailangan yung tanungin ng tanungin at tanungin ng Diyos at tanungin mga magulang natin at sisihin ang mga sarili natin. Sisihin natin ang magulang, wag. Mahalin natin ang atin, mahalin natin ang mga magulang natin. Dahil kung wala sila, wala tayo dito. Kaya ito guys, ah, hindi ako mapaghugas ng baso. So ito, garapon ng baso natin. Oh, yan. Yan ang buhay natin. Sabi nga kung anong nandiyan dyan, magpasalamat ka sa Diyos. Ah, busog, di ba? Nakaraos ka, may tira pa, mamaya yan gabi. Pwede ng ulam yan, tsaka yun. Oh. Tatabi mo lang yan. Tabi mo yung kamatis, tabi mo yung patis, kasi sayang. Tapos na. Tapos ng pananghalian. Ganun lang kasimple, di ba? Ba't kailangan pa natin umangas at sisihin natin ang, ang Panginoon at ating mga magulang? Hindi kailangan.
Kung ano nandiyan dyan, makontento tayo. Lahat to dumaraan sa atin. Lahat tayo may problema. Kaya yung bawat problema natin, may lunas at may kalutasan. Prepare ka lang lagi. So hanggang dito na lang ang video ito. At peace!